Guys, dito tayo ngayon. D-Max. Yung D-Max nila, fifty-five point seven zero yung diesel, sixty-two point six nine yung kanilang premium, sixty-two point one five yung kanilang unleaded. Dito ngayon guys, magpakarga tayo ngayon ng ten liters kakarga natin. Ito ten liters. ten liters. Premium na nga po yung kinakarga ko ngayon para sabi nila medyo titipid daw. Tingnan po natin ha. Okay. Karga tayo guys ng ten liters at ang ating odometer ay seven thousand five hundred forty-two. Atin ulit titingnan kung ilang bang tinatakbo ng ten liters ko. Okay guys, atin ngayon ay punta po tayo ngayon sa kung saan saan at tingnan po natin kung hanggang kailan matatapos ang ating ten liters. Okay guys, samahan niyo po ako. Tayo po ay maglibot-libot ng Metro Manila. Andito ngayon tayo ngayon sa Pasig. Dito malapit sa palengke. Ito yung D-Max. Dito ito Caruncho Avenue. Medyo mura, medyo mura pa yung kanilang uh, unleaded ngayon ha. sixty-two pala, sixty-two lang. Yung iba kasi mga sixty-five. Ito. Ito yung Caruncho Avenue na papunta ito ng palengke. Ayan. Ito, mayroon din ditong uh, gasolinang uh, medyo mura din, oh. Jade Blue. Ayan. Dito lang yan sa Pasig. No? So, <clears throat> atin pong titingnan kung saan na naman aabot ang ating kinarga na ten liters, no? Minomonitor natin itong aking Livina, Nissan Livina, kasi parang uh, matakaw siya. Parang matakaw siya sa ano, dinodocument natin yung kanyang tinatakbo. Ito, meron pa ditong sea oil, oh. May sea oil pa rin dito. Mayroon pa rin sea oil dito. Magkakalapit lang yung mga gasolinahan dito. Yung galing ka sa Mercedes Avenue.
In two hundred meters, turn right onto Caruncho Avenue.
Okay, papunta ka ng Caruncho. Ayan, oh. Pasig Palengke na yan dyan, eh. Guys, di ba? Pasig Palengke na yan dyan. So, Monitorin natin ulit kung ilan ang tatakbuhin nito.
Turn right onto Caruncho Avenue.
Okay. Okay guys, let's do it! For the meantime, baka naman pwede kayong mag-share, like, comment, subscribe na rin kay Kuya VICMAK. Okay? Ito ang palengke nila, oh, Caruncho. Gandang palengke dito. Okay.
In five hundred meters, continue straight onto F. Manalo.
Mag-subscribe kayo guys sa aking uh, YouTube channel nang uh, makita natin naman kung gusto nyong makaroon kayo ng mga notification, ipindutin na rin yan yung all notification. Okay guys, dito ito, ito na ang ano dito, City Hall, oh. Ito yung City Hall ng uh, Pasig. Saka yung kanilang, mayroon pa dito mga gasolina. Okay guys. Okay. Bye-bye for now. Subscribe.